Tumaas ng four point five percent ang inflation rate ng Cagayan nitong Nobyembre na inilabas sa isang press briefing sa P S A Conference Hall, Juliana Square, Tuguegarao City.
Ayon kay Cristeta Retoma, Officer-in-Charge ng P S A Cagayan, mas mataas ang naitalang inflation rate kumpara sa four point zero percent noong Oktubre. Ang sunod-sunod na pananalasa ng bagyo ang pangunahing dahilan ng pagtaas na nakaapekto sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Samantala, tiniyak ni Ronald Tuddao, Trade Industry Development Specialist ng Department of Trade and Industry, na upang mapigilan ang labis sa pagtaas ng presyo, nagpatupad ang ahensya ng price freeze sa mga pangunahing bilihin tulad ng sardinas, noodles, asukal, kape at asin na magtatagal hanggang January twenty twenty-five. Patuloy na nakikipagtulungan ng P S A sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang bantayan ang presyo ng bilihin at tiyaking walang pagmamalabi sa mga pamilihan. Kasama rito ang pagsubaybay sa presyo ng mga pangunahing produkto at serbisyo upang mapanatili ang kontrol sa presyuhan.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!